Good morning, guys! For today's video ay titingnan po natin ang pagsikat ng Haring Araw dito sa Gitnang Silangan. So kung mapapansin nyo guys, ayan, pinofocus natin ang area kung saan dyan lalabas yung araw mamaya. Alright, so sa puntong ito ay wala pa rin siya at aantay natin kung kailan siya lalabas. Alright, so yun na guys, sa puntong ito ay inaabangan pa rin natin kung kailan, anong oras lalabas si Haring Araw. Pero ayan guys, kung mapapansin nyo, mamula-mula na yung langit. Ibig sabihin ay malapit nang lumabas dyan yung araw na napakaganda.